Mahina man ang naging benta namin kanina dahil dala na rin ng sama ng panahon at kaunti lamang na nagbike kanina. Ayos lang yon dahil may good news naman kami para sa inyong lahat. At gusto ko lang din po ipakita sa inyo at para aware din po kayo. Ito nga pala ang dinaramdam ni Black and White. Bali apektado ang pinaka-genital area niya, yung harap at likod, damay na din. Ganon na kalala at kalaki ang TVT niya. Mabuti na nga lang din habang nagliligpit kami dahil nakapag-decide kami na umuwi na nga lang din niya ng mas maaga. Mga bandang alas 9, dumating na si Sir Kelvin at ang asawa ko naman na naglagay ng tali kay Black and White. Nalagay niya to ng mabilis dahil mabait naman talaga si Black and White. Akala niya nga siguro ay mamamasyal lang yan sila. Hindi naman ganoon sila nahirapan sa paghuli kay Black and White dahil hindi naman siya masyadong pumalag niyan. At siguro nakakutob na rin siya na para sa kanya naman din yan ang gagawin namin. Tignan niyo, tuloy-tuloy lang. Pumasok din siya kagad dun sa cage. Bale, on the way na sila niyan papuntang Jamir Veterinary Clinic. Pinauna na namin si Sir Kelvin at si Black and White na pumunta doon para mapacheck up na rin siya at para hindi na rin siya abutan ng cut-off. At sumunod na lang kami doon. Mga bandang alas 11 na nakarating kami niyan. In-explain na sa amin ng veterinaryo kung ano yung mga meron kay Black and White. Bale, positive po siya sa blood parasite at confirm po na positive din po siya sa TVT o tinatawag po na tumor sa genital part ng aso. Mataas din po ang infection niya katulad nung kay Whitey. Anemic din po siya. Siguro halos karamihan naman talaga ng stray dogs pag matagal na sila sa lansangan. Ganyan talaga ang common na sakit na nakukuha nila dahil nga sa hindi malinis at kung ano-anong bacteria at germs na ang nakukuha nila sa kalsada at wala na rin talagang proper na makakain. Ini-explain dyan ni Doc kung ano yung mga mababa at mataas sa kanya, sa dugo niya, at yung mga dapat namin gawin. Ayun nga po, dadaan si Black and White sa chemo, pero bago siya dumaan doon, gagamutin muna ang blood parasite niya. Bali, dadaan kami sa matinding gamutan ng isang buwan para maging ready ang katawan niya bago siya i-chemo at para hindi na rin tumaas ang infection niya. Ang dami niya nga pong iinuming gamot niyan. At habang iniisip namin kung saan muna siya pwedeng i-contain dahil hindi pa nga siya pwedeng kunin ng adapter niya dahil kailangan niya magpabalik-balik every week sa vet para sa chemo niya at para sa pagtest ng mga CBC niya at biochem. At ayan naman, yung time na i-confine siya. Naisip namin na ipa-confine muna siya ng isang araw doon sa vet para makahanap kami at makapag-isip kung saan siya pwedeng i-contain na malapit lang din dito sa amin para nga madali siyang madala sa veterinaryo anytime. Ang gusto kasi namin, makontain siya at may mag-alaga sa kanya na talagang makakapag-focus na mapainom siya ng gamot at mapakain ng tama. Akala nga nung nurse niya nung una, hindi siya nahahawakan. Pero nagkakamali siya dahil nga sinigurado namin siya na mabait si Black and White. Ayan nga no, nalipat siya sa kulungan kung saan siya i-confine o kung saan muna siya magsistay. Wala yang palag-palag, sobrang bait niyan. At mabuti na lamang din at nakakain na siya at nakainom na siya niyan. Sa lahat po na nakapanood nito, sana po bigyan niyo po ng kahit kaunting time na matapos ang video at mai-share niyo rin po para marami rin po ang makapanood at Makapagpahatid pa ng tulong in prayers at lalo-lalo na po financially. Paprangkahin ko na po kayo dahil yung una pong pag-fundraising namin kay Black and White, naging paunang bayad lang po talaga namin ngayon. At alam po namin na darating ang araw na kukulangin na kami dahil sa pagpapakimo niya. Dahil ngayon pong araw na napavet namin siya, ang laki na rin po talaga ng binayaran namin dahil ang dami pong tinest sa kanya, ang dami rin pong nireseta na gamot. At karamihan po sa gamot na binigay sa kanya eh mga antibiotic. At alam nyo naman po na pag mga impeksyon, ganun po talaga. Bukod sa mahal at marami po talagang papainom sa kanya para po talagang maging malakas siya at hindi rin po talaga magiging biro ang gagastusin namin para sa pagpapakimo sa kanya. Huwag po kayo mag-alala dahil ayun lang din naman po ang hangad namin para sa kanya. Mapabuti siya at maging maayos ang kalagayan niya para maging handa siya kapag inadapt na siya at wala na rin talagang problemahin masyado para sa kanya. At para wala na rin siyang maramdaman na sakit katulad niyan at magiging malaking bagay po ang mga prayers niyo para kay Whitey na tuloy-tuloy po ang paggaling niya at sana sa mga gamot na iinumin niya maging malaki kaagad ang improvement para mapakimo na rin talaga siya at masimulan na. Mag-a-update-update na lang po ako sa kanya. Sa mga nais pong maghatid ng tulong o magpaabot, pwede niyo po kaming i-PM at pwede niyo rin po tignan ang ipipin namin sa comment section. Yun lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.